Hello, good day po sa inyong lahat dyan, and again, this is Danz Collection. Nakabili na naman po tayo mga kakoleksyon ng mga barya na patuloy po nating hinahanap at binibili. So, matagal na po nating hinintay yung package na ito at ngayon lang po dumating. At nabili nga po natin ito sa isang legit auctioneer coin collector at ipinadala po nga po sa atin ito noong December four ng J N T Express. So ngayon lang po natin ito mabubuksan mga kakoleksyon. At galing nga po ito ng uh, Limay, Bataan. Ayan po. At ang sender po natin ay si Sir Cortez. So simulan na natin buksan ang package na ito mga kakoleksyon at tignan din natin kung at suriin kung maganda nga ba ang nabili po natin na uh, barya. So buksan na natin. At para naman po sa mga sa mga tanong at mga komento na hindi po nating uh, nasasagot mga kakoleksyon, ay pasensya na po. At aminin ko na medyo busy tayo ngayong araw na to o noong mga nakaraang araw, pero binabalikan ko naman po yung mga uh, mensahe po ninyo at sisikapin ko na lang po na masagot yung mga tanong ninyo kapag meron na po tayong uh, sapat na oras mga kakoleksyon. So alamin na natin mga kakoleksyon kung tama po ba yung barya na nabili po natin kay Sir. Ayan po. Ayan po mga kakoleksyon. Tulad po ng nakikita nyo, ito po ay nabili natin na coins na nineteen seventy-five mga kakoleksyon. Ayan po. nineteen seventy-five na Ferdinand Marcos proof coin na ang bagong lipunan, ah, fifty piso. Ayan po. Ayan po. Bali may kasama po siyang freebies. Yung lagayan po ng coins. Ayan po, yan oh. So maraming maraming salamat po sa nabili po natin, nabilhan po natin ito. Ayan po. Ito po yung pinaka freebies mga kakoleksyon. Ayan, fifty piso. Nagawa po sa mataas na kalidad po ng metal, ninety-nine percent po na silver coins po ito. Ayan, tignan natin mga kakoleksyon, buksan natin. Ayan po siya, nineteen seventy-five na fifty piso. At ito po ay uh, nasa brilliant uncirculated po ang kondisyon niya. Ayan po. At isa sa mga collectible coins na inilabas nung panahon po ng pamumuno, pamumuno po ni President Ferdinand Marcos ng Pilipinas. So limitado lang po ang mga gantong produkto ng proof coin para gawing uh, koleksyon. At ang pagkarir nito mga kakoleksyon ay maaring magbigay po sa aming mga coin collector para bilhin to sa mataas na halaga. So napakahirap na rin pong hanapin ang barya na ito. At swerteng nauna nga tayo sa pagbili nito dahil marami na din ang nag-message sa kanya tungkol dito sa barya. So hanggang dito lang po yung unboxing natin mga kakoleksyon. At sana po ay nasiyahan po kayo sa ating video ngayon sa barya na nabili po natin. So patuloy pa rin po tayo ng paghahanap at pagbili ng mga barya na wala pa sa atin. Baka next time po kayo na ang susunod kong mabilhan ng mga hinahanap kong barya. At kung bago ka pa lamang na nanonood sa ating mga video, ay pasubscribe naman po, pa-like at pa-share na rin po ng ating mga video para updated ka sa mga barya na ating hinahanap at binibili. So maraming maraming salamat po at mabuhay po kayong lahat.